Kaya ito rin tip. May nakita rin kasi akong post nagtatanong saan kino-connect ang vacuum gauge. Ayan, so saan? So ako, kino-connect ko siya dito. Ayan, ito. Ito kasi yung source ng para sa idle up. Ayan o. So ito yung source niya ng idle up. Ayan, papunta dito. So kapag bukas ang aircon, close kasi ito eh. So pag bumukas ang aircon, mag-open siya, tatawid dito yung vacuum. Ayan, so kung makikita nyo, gumagalaw, papunta siya dito sa, ayan, idle up actuator. So hihigop ngayon siya dito. So mag-idle up ngayon siya. So yun, dito ako kumukuha sa source ng idle up. Ayan. Pero kahit naman hindi dito, pwede rin, basta manifold vacuum. So pwede rin dito sa gas filter. Ayan, kung naka-stock kayo na ano, na vacuum line, kunin niyo yung, sundan niyo yung ported vacuum. Ayan o. Kasi yung ported vacuum line, ayan o, connected siya sa gas filter. So dahil ported siya, pag idle, sarado siya. 'Di ba? So dahil sarado naman to, yung ported, hindi siya gumagana. So pwede niyo ano, tanggalin to. Dito nyo i-connect. Alisin nyo sa ported. Tapos i-connect nyo. Pwedeng dito sa pinaka puno niya. Yan, or dito. Pwede yan. Or dito. Basta dito, sa line na to. Sundan nyo lang yung ported vacuum. Ayan. Pero kung kunwari, ang ported vacuum nyo, hindi na siya gumamit dito. Diretso na siya doon sa vacuum advancer. So, most likely, etong line na to, condemned siya. Yan, so, yun pa rin. Connect nyo siya dyan. Or, dito. Kung saan nakakonect yung HIC.